Nalaglag pala to. By the beach. Whew. Yon. Gandang umaga, mga tipay. Bali, shore casting ako ngayon. Ganda ng panahon ngayon. Ang kalma ng dagat. So, nandito ako ngayon sa Tagong Paraiso. Yan. So, bari, maglalakad ako along shoreline. Yan. Yan. So, ngayon mag-ano na ako, mag-set up na ako. Ganda kasi ng beach ng Dalampasigan. So baka meron dyang mga isda, eh di habang maaga pa makakahuli kaagad tayo. So bali magse-set up muna ako. Alright. So yun, <laughs> katatapos ko lang mag-set up. Tagal mag-set up. Bali ang gamit ko ngayon ay Shadrach 702. Tapos itong bago kong bili na KastKing 3000. Bait feeder 3 ata. Lure ko ay 8 grams. Yan. So bukan natin. First cast. Ay.
Ah, ano ba yun? Damo. Damo agad. Second cast. So, pag wala tayong mapakitib dito, eh di lipat na kaagad. Ano to? You know, may fresh water dito. Galing. Parang ito yung source ng tubig nila dito. May bukal. Doon tayo sa kanto. Ipon. Ito naman gamit ko sa bait and wait ko. Ano lang, ultralight. Shimano Sahara tsaka Gasak. Yun. Ano yun? Sinibad na. Grabe. Bilis nun ah. Bilisan natin.
Ah, damo. Di na hook set, sayang. Nagpalit tayo ng 6 grams. Ayun, strike. Sabit na naman. Damo kasi dito, dahil damo eh. Yeah, sabi na sabit. Ah, ano ba yan? Lagi sinasabit. Langya naman to. Ay, hinila na. Ayan. Sayang. Ayun. Ano?
Ay, barracuda. Uy, yun. Yun! Coastal. Bali, mamaya lalakarin ko yan. Pero dito muna ako mag-uumpisa. Ay, yun, yun, yun. Yari, pugi sayang, dinokset. Dinokset, dinokset. Yari, ay, sayang. Kaya yun. Strike. Dalawang strike.
Guys, oh, dinadala na yung <laughs> spot natin. Ay, nako. Wala, lipat tayo. Favorite talaga ng mga isda rito. Aba! Oh! Fish on! Fish on! Hinila! Lapo! Woohoo! Ilang hinila eh. One down. Puro sabit. Puro mga damo.
Isa pala tong malaking lamesa. Oh. Bato to eh. Buong bato. Hindi siya buhangin. Ito batuhan. Gatuhod lang. Ang lawak niya, no? Kung gusto mo talagang mamiwas, pupunta ka dun sa dulo-dulo nun. Tara, try ko. Iwan ko muna itong box. Kasi kung mananabi lang ako, wala. Gatuhod lang. Laki ng hibas. Eh, subukan ko na lang lumapit dun sa pinakapunduhan niya. Iwan ko muna itong box. Tapos, yan. Huwag sana tayong tamaan ng kidlat. Puro damo. Puro damo. Yun lang, puro damo dito. So nakikita ko, ganun lahat eh. Parang hirap ng ano. Ang hirap ng puntahan ng kantong yun. Ay, malalim na rito. Wala, di tayo magkakaari dito. Sabit lang tayo ng sabit. Pupuntahan ko naman yung kantong yun. Ang layo na. Layo ng lakad ko. Eh baka ganito din. Puro ano din, mga seaweeds. Di rin tayo makakaano yan. Makakakuha ng isda. Tapos, yung pang mga mangingisda, binaybay nila yan. Dilambat nila yan kanina. So, bulabog na rin ang isda dyan. So, balik ako sa dating kong spot. Para sulit, sulit ang punta. Doon na tayo sa dati. Pahuli pa tayo. Wala na.
Po, ipamain natin. Yari, yari. Ay, sayang, nakabitaw. Nakuha pa yung hipon. Dito lapo. Ah, ano to? Emperor fish. Nice.
Uy! Hinila na. Yan na. Lapo to, lapo. Lapo nga oh. Tabi na pala ako ah. Yari, yari, yari. Aba, aba, nanlalaban. Nanlalaban. Ano to? Pakul. Hih. Yari, lapo to, lapo. Ay, hindi. Rust. Maming. Pamilya ng maming.
Alright. <laughs> Bali, tapos na. <laughs> Nalobat ako kanina guys. Mga tipay. So bali, pabalik na uli ako sa doon sa pinagparkingan ko. So hindi ko na nabidyohan yung mga ilang huli ko. Yeah. So ito, pakita ko na lang sa inyo yung nahuli ko kanina. Pinairam ako ni kuya ng bangka. Ayan. Pakul. Kanuping. Checkered snapper. Ayan, mga ilang lapo. Okay na din para sa araw na to. O, susunod na lang. Sunod na ako babawi. Pero ngayon gusto ko nang umuwi kasi sobrang sobrang ulan kanina. Habang namimiwas ako, umuulan. Umuulan. Ayun, maglalakad pa ako papunta dun sa pinagparkingan ko. Dun sa may Tagong Paraiso. Ayun, lalakad lang yan. So bali yung low tide kasi ay maghapon ng low tide, hindi talaga nataas yung tubig. Yan, siguro mamaya pang ano yan, gabi o madaling araw pa yan mag high tide. So kaya ano, nilakad ko na lang kaysa abalahin ko pa si kuya na ihatid sundo ako. So syempre babayaran ko rin yun. Nilakad ko na lang kasi malapit lang din naman. Yan. Yun yung ano lang, yung pinakadulong ano na lang nun. Yun. Yun na yung Tagong Paraiso. Tapos aakyat lang ng konti. Then andun na yung ano, andun na yung parkingan. So time check ngayon ay alas 5 na, kaya nagmadali na din ako. So hindi ko lang talaga nabidyohan kasi nandun ako sa bangka. Eh sagwan lang yung bangka kaysa ano, kaysa bumalik pa ako, kukunin ko to yung extra battery ko. So inano ko na lang, hindi ko na lang nabidyohan. So yun lang guys. Pagod ako. Iba talaga pag solo.
Iba talaga pag solo. So, yun lang guys, yung adventure natin sa araw na to. So, hindi ako nakahuli sa ano, sa lure. Hindi ako nakahuli sa lure. Puro bait and wait ang mga huli ko. So bulabog kasi yung spot kanina eh, nung mga nilalambat. So talaga sinuyod nila yung kahabaan ng ano na yan, dagat na yan. Yung mga bahurahan, sinuyod talaga nila. Kaya wala, hindi ka talaga makaka-strike kapag o makaka-hook pag ganun. Kasi ano ang isda, takot ang isda. So hindi yan mag ano, hindi yan active ko kumain. Kumbaga pag may mga ganyan naglalambat. So okay lang naman, at least ano, meron pa rin naman tayong na-strike. Tapos meron din tayong nahuli sa bait and wait. So yun lang guys sa araw na to. So yun lang, yun lang. Kailangan ko na magmadali kasi gagabi na. Mabiyahe pa ako pabalik. Yun lang guys. Keep on fishing mga master. Fish on. Woo!